Hi guys, welcome to my channel. Sa videong ito ay ating aalamin ang posibleng problema sa ating makina, kung bakit ito maingay o parang may vibration or parang may ingay na tulad ng gilingan. At alamin natin kung magkano ang cost kapag ipapagawa mo sa mga auto car shop. Samahan nyo ako na tuklasin natin ang posibleng problema. Ito ang common issue sa mga minivan. Baka ito rin ang issue sa sasakyan mo. Kaya panoorin mo hanggang dulo nang sa ganun ay makatulong sa iyo ang video ito. Bago po tayo magpatuloy, kung gusto mo ng mga ganitong content, please subscribe to my YouTube channel. Pindutin lamang ang subscribe button na inyong makikita sa screen. Ang aking sasakyan ay DA64B. Ngayon ay ipapacheck ko kung saan nanggagaling yung ingay. Actually guys, dalawang beses ko na rin itong pinacheck sa mekaniko.
Ano, ito sa mo.
So nung una, hindi nakita.
Sir, dire ka to sir.
So hindi na solve kung saan nanggagaling ang ingay. Sana sa pagkakataong ito ay mahanap na natin kung ano ang sanhi.
Hugot mo na. Kabila kanto di sa inyo.
Ngayon guys ay habang hinahanap pa ng mga mekaniko ang pinagmumula ng ingay, pag-usapan muna natin kung ano ang mga posible o suspetsa natin kung bakit maingay ang ating makina. So narito po ang mga posibleng dahilan. Number 1 is lost fan belt. So yun, maingay talaga.
Ha?
So kailangan na ng palitan ang ating fan belt.
Mao na yun, mao na kana. Dire.
Number 2 is tensioner bearing. Kapag tuyo na or wala ng grease or wala ng grasa, so yun ang tendency na maging maingay.
Pasaka diri, pasaka. Ayaw para hugot na, pasaka diri.
Lumilikha siya ng ingay.
Sige.
Number 3 is pulley.
Bebe. Bebe ako be.
Baka maluwag na. So check natin yung ating mga pulley, baka maluwag na yan.
Salaman yung kuno ni tester.
So baka dyan nagagaling yung ingay.
Ay lang, ay lang.
Number 4 is yung ating mga bushing, baka maluwag na yan or may sira na, so kailangan nating palitan dahil yan ay maglilikha ng ingay lalo na pag dumadaan tayo sa mga rough road.
Luwagan mo na yung kuha niya, no? Sa
Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit may naririnig tayong mga kalampag sa ilalim ng ating sasakyan.
Kasi sir. Abe, oo, sir. 1.5 bali 1.3.
So kailangan i-check natin yung ating mga bushing.
Oh.
So i-check po natin yung mga ball joint niya.
Wala na sir, oh. Wala na sir. Init.
Ay, mainit.
So ayan guys, ito ang sira na dito nanggagaling ang ingay sa ating tensioner bearing.
<laughs> Wasak, no? Oo.
So tingnan nyo naman guys na tuyo na at wala nang grasa or wala nang grease. At ayan nga, wala na rin siyang takip. Ayan, maingay yung ating sasakyan. So dyan nanggagaling yung ingay. So ngayon ang tanong, magkano ba ang ating gagastusin sa pagpapalit? Sa pagpapalit nito? Bibigyan ko po kayo ng mga clue and tips kung inyong bibilhin ito sa mga auto parts. Ito ay nagkakahalaga ng 800 to 1,500 pesos po. Pero kung gusto mong makatipid, maaari po kayong mag-order sa online. Gaya ng Shopee, ito ay nagkakahalaga ng 200 plus pataas po, no? So at syempre, manipis na rin ang ating fan belt. So kailangan na rin itong palitan. So ito, papalitan na rin po natin ang ating fan belt. So narito ang total cost, no, lahat ng ating magagastos kung ating ipapagawa sa mga auto car shop, no? So mula sa pyesa at sa labor, narito po ang kabuuan ng nagastos natin sa pagpapaayos natin, no, sa pagpapagawa natin ito. So ayan po lahat ang ating gagastusin. So ngayon ay itetest na po natin kung okay na, kung wala na po ba yung ingay, no? So i-check natin ngayon, itetest natin kung wala na tayong ingay, no, na maririnig.
So, yun lamang po for today's video. Kung gusto mo ng mga ganitong videos or ganitong mga content, please subscribe po kayo sa ating channel upang ma-notify kayo kapag susunod nating mga videos na aking i-upload. Maraming salamat po sa inyong suporta.